Paigtingin pa ng ARTA at ng iba pang ahensya ng pamahalaan ang kampanya kontra red tape. Gayon din ang pagsusulong ng ease of doing business. Ito'y para matiyak ang tuloy-tuloy na paglago at pag-unlad ng ating ekonomiya. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Nagsama-sama ang mga lokal na opisyal at ahensya ng pamahalaan sa Pampanga bilang bahagi ng Bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa pangunguna ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Layunin nitong paigtingin ang kampanya kontra red tape at pagsusulong sa ease of doing business.
The administration of President Marcos recognizes the importance of improving bureaucratic efficiency to foster sustained and inclusive economic growth and development.
Sa ilalim ng R A one one zero three two o Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of two thousand eighteen, inaatasan ang local government units na magtatag ng Electronic Business One-Stop Shop o E B O S. Sa ngayon, nasa isang daan at labindalawang L G Us ang fully compliant sa E B O S. Pitumpung L G Us ang nakatanggap na ng pagkilala mula sa ARTA. Kabilang dito munisipalidad ng San Simon at ng Guagua, Pampanga ang tumanggap ng Certificate at Plaque of Commendation.
Masayang masaya po kami na kumbaga pinaghirapan ng iba't ibang departamento ng aming munisipyo together with the uh, government agencies part of this program, eh finally, no, napansin and uh, kami masaya na ito'y tumatakbo na sa aming bayan.
Sa pamamagitan ng E B O S, mas madali at mas maginhawa na ang aplikasyon ng business permit. Mahihikayat na ang mga negosyante na maglagak ng investment na makatutulong sa paggawa ng mas maraming trabaho. Hinikayat ng ARTA ang publiko na makipagtulungan upang mapuksa ang red tape sa pamahalaan. Umabot na sa twenty-two thousand six hundred twelve o ninety-seven point nine six percent ng mga natanggap nilang reklamo ang kanilang natugunan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.